Sama-sama tayong magiging saksi! Inisyuhan ng show cause order ng Land Transportation Office o L T O ang mga nakarehistrong may-ari ng pampasaherong jeep at ng nasalpok nitong dump truck sa Antipolo City noong Sabado. Nangyari po yan sa Sumulong Highway kung saan nag-overshoot ang jeep papunta sa kabilang lane. Hindi po bababa sa siyam ang nasugatan, kabilang ang ilang estudyanteng sakay ng e-tricycle na pumailalim sa truck. Nag-abiso rin ng L T O na dapat kasamang haharap sa kanila ang mga driver noon ng dalawang sasakyan. Nananatiling kritikal ang lagay ni Pope Francis na mahigit isang linggo nang nakakonfine dahil sa double pneumonia. May mensahe naman ng Santo Papa sa mga nananalangin para sa kanyang paggaling. Saksi si Maris Umali.
Kalakip ang malaking larawan ni Pope Francis nakaproject sa higanteng obelisk ng Buenos Aires, Argentina, ang hiling ng mga taga roon na agarang paggaling ng Santo Papa. Sa Argentina nagmula si Pope Francis na noong February fourteen pa nakakonfine sa isang ospital sa Rome, Italy dahil sa double pneumonia. Noong weekend, napabalitang kritikal ang lagay ng eighty-eight anyos na Santo Papa dahil sa asthmatic respiratory crisis. Kinailangan siyang bigyan ng high-flow oxygen. Kinailangan din siyang salina ng dugo dahil sa mababang platelet count bunsod ng anemia. Sa February twenty-three update ng Vatican, nananatiling kritikal ang Santo Papa bagamat wala na siyang naranasang respiratory crisis. Pero batay sa blood test, may indikasyon ng initial mild renal insufficiency o issue sa kanyang kidneys. Pero under control naman daw ito. Patuloy ang kanyang high-flow oxygen therapy. Nananatili naman daw alerto ang Santo Papa. Nakadalo raw si Pope Francis sa misa kasama ang mga nag-aalaga sa kanya sa ospital. Nakiisa sa panalangin para kay Pope Francis ang Pontificio Collegio Filippino Chapel sa Roma sa pangunguna ni Luis Antonio Cardinal Tagle.
We also pray in a special way for Pope Francis, you know, uh, in the, the spirit of communion, and as the Gospel uh, states, uh, so that we could be vessels of God's compassion to him and to many other people who are suffering from sickness.
I would say that maybe we could intensify na uh, intensify our devotion to Jesus through the Holy Father, no? Kasi yan lang naman ang gusto ng Pope.
Si Pangulong Bongbong Marcos ipinahayag sa social media ang kanyang pakikisimpatya sa kondisyon ng Santo Papa. Kaisa raw tayo ng buong mundo sa panalangin.
May binanggit na siya na he may not make it this time. Okay? So parang doon pa lang sa sinabi niyang yon, parang kami naman din ang nakikinig at na sumusubaybay, ano, ano to, napakadelikado yata talaga ng kanyang lagay dahil nararamdaman.
Mm. But then again, uh, sa ganitong mga pagkakataon, we can only trust in the power of the Almighty.
Ayon sa official communique ng Holy See na inilabas sa media, naging restful naman daw ang ikasampung gabi ni Pope Francis sa Gemelli Hospital sa Roma. Sabi pa sa pahayag, and I quote, "The night went well, the Pope slept and is resting." End of quote.
Sa kanyang social media, nagpasalamat din ang Santo Papa sa lahat ng nagdarasal para sa kanya. Partikular daw siyang naantig sa mga sulat at guhit ng mga bata. Hinikayat din ni Pope Francis ang lahat na ipagpatuloy ang misyon ng may saya at pagmamahal para sa kapwa. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Ngayon dumarami ang nagkakadengge, ang mga pinamumugaran ng lamok ang pinagtutuunan ng pansin ng D O H. Ikinasa ang sabayang paglilinis sa iba't ibang lugar, kabilang na ang Quezon City, kung saan mahigit dalawang daang porsyento ang itinaas ng kaso kumpara noong nakaraang taon. Saksi, si Raffy Tima.
Sa hudyat na yan ay formal na inilunsad ng Department of Health ang kanilang alas kwatro kontra Mosquito Program. Sa oras na yan ay nag-ikot ang mga health at city officials sa Barangay Batasan Hills para maglinis. Ang mga pwedeng makaipon ng tubig dapat itaob, itaktak, tuyuin o takpan. Kabilang sa sinita, ang baradong daluyan ng tubig sa isang kalye na pwedeng pangitlugan ng mga lamok.
Ngayon lang ito nangyari eh. Maganda.
Ano ang gagawin niyo na tuwing alas kwatro?
Maglinis. Maglinis tayo.
Namigay din ng D O H ng mga hygiene kit at larva trap sa mga residente ng barangay.
Ito, dito nangingitlog yung lamok. Tapos maiipon yung kiti-kiti para mamatay. May ano yan, may pepper inside. Lagay natin dito ha.
Ayon sa Health Department, kumpara noong nakaraang taon ay mahigit two hundred fifty-one percent ang idinami ng dengue cases sa Quezon City, isa sa mga unang nagdeklara ng outbreak sa bansa. Dito sa Barangay Batasan, isa sa mahigit dalawang daang nagka-dengue ang nasawi. Sa ngayon ay nire-review pa ang bakuna kontra dengue na nag-a-apply na maibenta sa Pilipinas. Kaya pinaka-epektibo pa rin panlaban kontra dengue ang pagpuksa sa lamok at kanilang pinangingitlugan sa pamamagitan ng paglilinis. Bukod sa Quezon City, inilunsad din ang programa sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao. Pagpatak ng alas kwatro ng hapon, kailangan maglinis ang mga residente araw-araw para iwas dengue.
Pwedeng maging hemorrhagic shock, yun yung uh, mas serious. Kasi pag nagkaroon ka ng unang infection, yung pangalawa or pangatlo ang pwedeng makamatay sa'yo.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nagsampa ng reklamo sa N B I ang komedyanteng si Pokwang matapos gamitin sa tinatawag na staycation scam ang address at pin location ng kanyang bahay sa Antipolo City. Mula Disyembre hanggang nitong mga nakalipas na araw, minsan ay umaabot daw sa tatlo hanggang limang tao ang nagpupunta sa kanilang bahay sa pag-aakalang nabook nila ito bilang staycation resort. Kaya nagbayad sila ng down payment. Pero bogus ang alok at posible umanong nakakakuha na hanggang two hundred thousand pesos kada linggo ang scammer. Nanawagan si Pokwang sa mga nabiktima na makipagtulungan sa investigasyon. Paalala naman ng N B I sa pag-book ng staycation, gamitin po ang mga regulated platform at magsagawa ng ocular inspection para makasiguro. Pinakawalan man, hindi pa rin ligtas sa reklamo ang mahigit tatlong daang Pilipinong empleyado na isang POGO sa Parañaque. Iniimbestigahan din ang mga POGO worker na na-deport na pero tumatakas kapag nasa layover ang eroplano o yung hindi direktang flight pa China. Saksi si Salima Refran.
Na-recruit para sa maayos na trabaho pero ginawa umanong scammer ang mga naabutan ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission sa isang gusali sa Parañaque City noong Huwebes. Doon na rin nahuli ang umano'y pinaka-boss ng POGO Scam Hub. Matapos ang apat na araw, na-inquest na siya para sa reklamong qualified human trafficking kasama ang labing siyam na iba pang dayuhan at dalawang Pinoy na naaresto rin.
Pinangakuan sila ng trabaho ng uh, just for customer service representative, but it turned out hindi pang customer service representative kundi pang POGO. Scamming.
Tatlong Vietnamese at isang Pinay ang tumatayong complainant na nagpatotoo sa umano'y love scam sa POGO.
Itong mga Vietnamese na ito, ito yung mga models na ginagamit nila, nanga-attract ng mga investors. After na ma-inlove ka, ayun na, uh, yayayain ka nila na mag-invest na sa cryptocurrency.
Pinakawalan naman pero hindi pa ligtas sa reklamo ang mahigit tatlong daang Pinoy habang iniimbestigahan ang umano'y sports betting na target ang mga Indian. Nakikipag-ugnayan na raw ang Indian Embassy para hingin ang mga gadget na nakumpiska sa raid.
Ngayon kasi kinukuha pa namin yung mga laman uh, nitong mga to at uh, titingnan natin kung sino-sino dun sa mga nationalities nila yung mga na, na-scam.
Ang Chinese Embassy naman nakikipag-ugnayan sa P A O C para mahuli ang ilang nag-voluntary deportation na tumakas sa pamamagitan ng layover o yung hindi direktang flight. Kaya pakiusap ng P A O C sa immigration.
Huwag sanang hahayaan na maglabas ng implementation order kapag ang ticket ng foreign national na magvo-voluntary deportation o di kaya allow departure order ay merong layover.
Kayo ang nag
Ginagamit po nilang pagkakataon yan para tumakas.
Mm.
Sabi ng immigration, prioridad nila ngayon ang agarang pagpapaalis sa mga deportees, kaya kumukuha sila ng anumang flight na available para sa kanila. Para sa G M A Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa bagong liderato ng Presidential Communications Office na huwag gumamit ng fake news at bagkus ay labanan ito. Ayon kay Acting P C O Secretary Jay Ruiz, magkakaroon ng public information responsibilities at pati mga vlogger kinakailangang maging responsable sa pagsasabi ng katotohanan. Umalma naman ang bagong Palace Press Officer na si Undersecretary Claire Castro sa sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa impeachment laban sa anak na si Vice President Sara Duterte.
Ila man gustong tangtangon si Inday, pamulitika ba? Kay pagkahuman god ni Marcos, ug manaog siya, ug di siya magdiktador, may naagi ikapuli. Wala sila ikapuli o ang kontra nila si Inday.
Hindi tayo pwedeng maniwala sa mga pang-iintriga lamang na walang ebidensya. Nung panahon ni dating Pangulong Duterte, inamin niya, fiscal pa lang siya, expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya. So ano pa ba ang ating i-expect sa dating Pangulong Duterte?
Sinagot din ni Castro ang batikos ng dating Pangulo tungkol sa pagbebenta ng gold reserves ng bansa. Na ayon sa kanya ay labis-labis pero hindi naman idinedeklara kung saan ibinenta at sa magkano halaga. Trabaho ng B S P ang magbenta ng ginto ayon kay Castro. At ganito rin ang sinabi ng B S P. At ang napagbentahan daw nila tuwing nagbebenta ng ginto ay nananatili sa Gross International Reserves o G I R. Wala raw ibang layunin ng G I R kundi tugunan ang pangailangan ng bansa para sa foreign currency.
Pagbebenta ng N F A rice umarangkada na ngayong araw. Buffer stock ito na pinayagan ng ibenta sa mga L G U at government agency sa ilalim ng Food Security Emergency. one thousand six hundred fifty pesos kada sako ang bigas ng N F A na pwedeng ibenta ng thirty-three hanggang thirty-five pesos kada kilo. Isa sa mga bumili ang San Juan na ibinebenta ang bigas sa publiko ng walang patong. one hundred fifty thousand na sako ng bigas ang inisyal na alokasyon para sa Metro Manila. Pero posible magkaroon ito ng weekly limits kung sakaling tumaas ang demand. Mga malalaking proyektong pang-commuter itinurn over na kay Transportation Secretary Vince Dizon.
Kabilang sa mga dapat tapusin ang North-South Commuter Railway o N S C R at ang Metro Manila Subway Project. Ayon sa D O T R, wala pa sa thirty percent ang naitatayo sa N S C R habang wala pang twenty percent ang sa Metro Manila Subway. Target sana ang partial operability o pagpapatakbo ng ilang bahagi ng mga ito sa twenty twenty-eight. Pero pinangangambahan itong maantala dahil sa pagkakatapyas ng pondo. Nagkaroon din ng issue ng right-of-way sa mga lupang dadaanan ng N S C R na may nakatira mga informal settler. Pagtulong ng Amerika sa Philippine military, exempted sa pansamantalang pagpapahinto ng U S assistance ni President Donald Trump. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, mahigit tatlong daang milyong dolyar ang matatanggap ng Pilipinas para sa foreign military financing. Patunay raw ito ng matatag na relasyon ng alyansa ng Pilipinas at Amerika. Para sa G M A Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Tuloy-tuloy sa kanilang kampanya ang mga kandidato sa pagkasenador para sa eleksyon twenty twenty-five. Saksi, si Chino Gaston.
Nakipagpulong sa e-trike driver sa Boracay si Senador Bong Go. Sa Villasis, Pangasinan, tinalakay nila Amirah Lidasan at Representative France Castro ang pagpapababa ng presyo ng bilihin. Ang mga pangangailangan ng mga residente sa Zamboanga City ang binigyang pansin ni Senadora Imee Marcos. Inihayag ni Manny Pacquiao sa Bataan ang kanyang suporta sa Bataan-Cavite Interlink Bridge Project. Idiniin ni Ariel Querubin sa Baras Rizal na patuloy niyang lalabanan ang korupsyon. Ang mga nagtitinda sa Alabang Public Market kinamusta ni Willie Revillame. Ang matibay na pamamahala ang ibinida ni Senador Francis Tolentino sa Pasay. Kabilang ang kahalagahan ng pabahay sa mga iginiit ni Benhur Abalos sa Quezon City. Sa anniversary ng publication ng P U P, binigyan diin nina Nars Alin Adamo at Teddy Casino ang kahalagahan ng campus journalism. Nagpakita naman sa mga weaver at estudyante sa Antique si Senadora Pia Cayetano. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Ngayong araw natapos ang paglilitis ng Sandiganbayan third Division sa kasong graft laban kina dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at dating Q C Administrator Aldrin Cuña. Kaugnay po yan sa twenty-five point three million pesos na solar project na di umano'y binayaran kahit wala ang net metering na bahagi ng terms of reference ng kontrata para sa proyekto. Si Cuña ang huling tumestigo. Anya, pinirmahan Ang disbursement voucher dahil pirmado na rin ito ng city accountant at city treasurer. Patunay umanong kumpleto na ang mga dokumento kaya't pwede nang i-release ang pera. Pinayagan ng korte ang depensa na magsumite ng formal offer of evidence. At bibigyan naman ng panahon ang prosekusyon para magkomento. In pursuit of greatness, si Timothée Chalamet matapos magwagi bilang Best Actor sa Screen Actors Guild Awards. At doble-doble naman ang pagpapasaya nina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Ating saksihan.
Hindi lang sa Family Feud nakisaya sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Hanggang sa Bulacan, pinasaya rin nila ang fans na nag-aabang sa isang mall. Kasama nila ang co-actor na si Sam Milby para i-promote ang upcoming film na Everything About My Wife. Very grateful and happy naman ang cast sa mainit na suporta ng fans. Day one hanggang sa day two. Walang tatalo sa Splash and Fun this weekend sa Waterbomb Festival Manila. Hindi lang panalo sa basaan ng fans, pati na rin sa performances ng ilang K-pop acts, gaya na lang nina Chanyeol, Kim Hanbin, Hwasa, Kang Daniel, at Jessie na itinuturing pang third home ang Pilipinas.
Stay you and mahal kita.
And the winner goes to Conclave.
All cheers ang crowd nang makuha ng drama film na Conclave ang top award na Outstanding Performance by a Cast in a Motion Picture. Best Actor naman si Timothée Chalamet, gumanap bilang Bob Dylan sa pelikulang A Complete Unknown. Si Timothée ang pinakabatang aktor na nakakuha ng award.
But the truth is, I'm really in pursuit of greatness. I know people don't usually talk like that, but I want to be one of the greats. But it's a little more fuel, it's a little more ammo to keep going. Thank you so much.
Habang ang Best Actress naman,
Demi Moore for The Substance.
And I am so grateful for this. Thank you. That little girl, that little girl who didn't believe in herself.
Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Halos lamunin na ng sinkhole ang isang komunidad sa Brazil. May mga nasira na ring bahay dahil dito. Ayon sa Municipal Engineering Department, ang pagguho ng lupa ay pinalala ng mga pag-ulan at ng iba't ibang aktibidad ng tao. Nagdeklara na ng state of public calamity sa lugar at sa plano ng gobyerno roon na palipatin ng lugar ang mga apektadong pamilya.
Sergeant Kim reporting for B T S Army. Nagbigay po ng live update si Kim Taehyung, A K A V, ng B T S. Kalakip na mga larawan kung saan buff ng kanyang katawan, ibinahagi ni V na tapos na ang anyay nakakatakot na winter doon. Magbabalik daw siya kapag spring o tagsibol na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.